Magandang araw po sa inyong lahat. Paano maging madali gumawa ng mga English sentences? Okay? Para matulungan ko kayo, gagamit tayo ng pattern. Okay? At ito po yon. Subject plus will na may kasamang main verb plus object plus adverb. Gamitin po natin. Okay? Ito po yung aking halimbawa. Maliligo ako mamaya. Kapag in English po natin yan, subject daw po muna. So, ang kasamang salita sa subject ay ako. So, I. Sumunod ay itong will na may kasamang main verb. Yan daw ang isusunod. At ito po yon, yung maliligo. Kapag in English kasi, it, ito po yon, will take a shower. I will take a shower. Okay po. Sumunod daw ay adverb. So, ang adverb pong ginamit natin dito ay itong salitang mamaya, na kapag in English ay later. Isama lang po natin. I will take a shower later. Yan na po ang, ang tamang English sa maliligo ako mamaya. Okay? Isa pang halimbawa. Bibisita ako sa kanila bukas. Kapag in English po yan, ang iuna daw po muna ay subject. At ang ginamit ko pong subject ay itong salitang ako, I. Sumunod ay itong may will na may kasamang main verb, bibisita, will visit. I will visit. Okay? Sumunod daw ay object. At ang object na ginamit natin dito ay itong sa kanila, them. I will visit them. Tapos, saka daw i-, i-, iuhuli yung adverb. At ang adverb pong ginamit natin dito ay itong bukas, tomorrow. I will visit them tomorrow. Yan na po yung tamang Ingles sa bibisita ako sa kanila bukas. Okay? So, ganyan lang po kadali gumawa ng, ng mensahe sa Ingles o may translate yung inyong Tagalog na mensahe patungong Ingles gamit po itong pattern na ito. Okay? Isa pang halimbawa, hanggang object lang tayo. Hindi tayo gagamit ng adverb. Bibilhin ni Mario iyon. O bibilhin ni Mario ito. Pag in English po yan, ito po munang ni Mario kasi yan yung subject, Mario. Mario lang, okay? Sumunod yung bibilhin, will buy. Mario will buy. Tapos yung iyon o ito kapag in English po ay itong it. Mario will buy it. Yun na po yung tamang English sa bibilhin ni Mario iyon. O kaya, bibilhin ni Mario ito. Okay? So, ito pong pattern natin, pwede pong tanggalin ng object. Direkta tayo sa adverb. O kaya, pwedeng walang adverb. Ang pinakahuli po natin ay object. Okay? O kaya, lahat sila ay magkakasama. Pwede po yan. Bali, yung ideya po ng ginagawa nating mensahe sa Ingles ay sinasabi po natin na yung ating pinag-uusapan ay may gagawing aksyon.
Okay? Na ang ibig sabihin, ito, yung action ay katulad po nitong maliligo, gagawin pa lang yung pagligo. Itong bibisita, gagawin pa lang yung pagbisita. Yung, yung itong bibilhin, gagawin pa lang yung pagbili. Okay? So, para makabuo po tayo ng ganyang mensahe sa English, kailangan po natin yung batas po na mula sa tinatawag na future tense. Kasi ang future tense po, yan ang tutulong sa atin para makabuo ng, ng English sentence na nagsasabi na gagawin pa lang natin yung naturang action. At para magawa po natin yan, gumagamit po tayo ng salitang will. Okay? Tandaan nyo ha? Para masabi natin sa Tagalog itong maliligo, kailangan sasamahan po natin ng will yung verb natin o yung action natin. Okay? So itong will take a shower, kapag yan ay tinagalog, maliligo. Itong bibisita, pag gusto nyo yan ma-English, lalagyan nyo ng will, yung visit, will visit. Ganun po yun. Okay po? So sana po makikipag-aralan ng mahusay po itong ating aralin. At sigurado po ako na makakapag-English din po agad kayo. Kasi ito pong mga action o verbs na inilagay ko po dito ay gamit na gamit. Okay? At saka matututunan nyo rin po dito yung paggamit nitong sa akin. Paano ba yan i-English? Kapag yan ay naka-object. E di me. So itong sa akin o ako, me. Itong sa iyo o ikaw, you. Okay? So tatandaan nyo na lang po yan. So tatandaan nyo lang po na itong subject natin tagagawa ng aksyon. Tapos itong may, may will, yan yung gagawing aksyon. Okay? Tapos yung maapektuhan ng aksyon, itong object. Okay? Tapos para masabi natin kung kailan mangyayari yung aksyon, ito pong adverb. Okay? So meron po silang connection sa bawat isa. Na kung saan ay kapag pinagsama-sama mo, nakakabuo po tayo ng kompletong ideya. Okay po? So sana makikipag-aralan ng mahusay at maraming salamat po.